Ito mga ka-GM, mayroon na naman tayong gagawin na isang Toyota Innova. So ang una natin ginawa mga ka-GM, ito, nilagyan natin ng paper carpet dyan para hindi marumihan yung kanyang floor carpet. Tapos dito sa upuan, nilagyan natin ng plastic, no? Yan yung una natin ginagawa. Ang complaint ng customer pala dito mga ka-GM, no? Engine not start. Sa umaga kasi, sabi ng customer sa atin ay jump start na lang niya. Siniris niya dun sa kaibigan niya kasi nga mahina na yung kanyang battery. So susubukan natin ngayon mga ka-GM. Ito. Yan, so switch on natin. Ayun, umandar pa naman siya. Lalagay natin doon sa lifter, dadalhin natin doon sa lifter para safety tayo sa paggawa doon. Ilalagay natin doon, no? Sa ating toolbox, ilalapit natin doon. Kasi yung baterya niya ay request naman ng customer yan, kaya kailangan na natin palitan. So ayan po. Ito po yung ating procedure sa pagpalit ng baterya, no? Pero ito mga ka-GM, bali ito yung kanyang baterya, request na ito ng ating customer na papalitan siya. Kasi nga daw sa umaga, yung sa kanyang sakyan ay siniris na lang niya po ito mga ka-GM. Kaya hindi na po siya gumagana pagka umaga, no? Bali na di-discharge na siya pagka umaga kasi mahina na yung amperahe ng kanyang battery. So pero subalit sa ganun mga ka-GM, gagamit tayo ng battery analyzer para ma-check din natin kung may problema sa charging system, no? O sa kanyang battery. So ito, gagamit tayo ng battery analyzer. After nang mapalitan natin ng battery, gagamit tayo ng multitester para makita natin kung nagcha-charge ba yung kanyang alternator, no? Yung kanyang charging system. So ito po, itong positive side na kanyang probe dito sa ating battery analyzer, ilalagay lang po natin dito sa positive side, no? Dito. Positive to positive, negative to negative. Ganun lang po yung pag-connect dito mga ka-GM sa ating battery analyzer. Ito po siya. Yan, bali makikita po ninyo. So ito po, next lang natin. Next. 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 So yung CCA ng ating baterya ay bali 450. So gagawin natin 450 dito sa CCA. Tapos yan, okay lang natin para ma-analyze ng ating battery analyzer kung okay pa yung kanyang battery o hindi na. Next. So ito po mga ka-GM, no? Kung mapapansin po natin, 450 yung CCA ng ating baterya na luma. Tapos yung kanyang na-detect dito ay bali 257 CCA na lang siya. Tapos 36% na lang siya mga ka-GM. So ito talaga ay kailangan na siyang palitan. So ayan po, bali papalitan na po natin siya, no. Ayan, itong ating battery analyzer ay 100% na accurate ito mga ka-GM. Nadidetect niya kung good or bad na yung ating battery sa sasakyan, no. So ayan po. At ito po yung ating ipapalit na bago. Yan, ito yung ating bago. Tapos nag-request din yung ating customer na papalitan natin ng kanyang cabin air filter o AC filter, no. Ito yung ating bagong AC filter na ipapalit. At ito naman yung ating bagong baterya. Yan po, ikabit muna natin, no, mga ka-GM, dito sa Toyota Innova. So ayan. Tatanggalin muna natin yung baterya niya. Tapos ipapakita ko rin sa inyo kung pag napalitan natin, kung nagcha-charge ba yung kanyang battery. Yung charging system niya, no, kung gumagana. Ito, bali kakabit muna natin itong kanyang cabin air filter or AC filter mga ka-GM. Ito siya. Ito yung ating bago, no. Tinanggal na natin yung luma. Dito lang sa kanyang passenger side sa glow box. Tinanggal natin yung kanyang glow box. Ito yung kanyang glow box. Tapos dito siya nakalagay. Ito yung kanyang blower motor, no. Yan, kung makikita niyo yung kanyang blower motor, yan, no. Tapos ito po yung kanyang cover. So paglagay ng ating cabin air filter, yan po. Mayroong ano yan, up and down na arrow. Ito siya, yan, oh. Kung mababasa ninyo, up and down. Kailangan nakataas siya. Yan yung tamang kabit niya mga ka-GM. So ayan po. Tapos lalagay lang natin itong takip. Madali lang siyang palitan mga ka-GM. Sa DIY na pamamaraan ay kayang-kaya nyo na po siya palitan. Tapos ibabalik lang po natin itong kanyang ano, glow box, no. So ayan, bali nilagay na natin yung kanyang AC filter doon sa loob, yung kanyang cabin air filter. Ito lang yung lock ng ating ano, glow box mga ka-GM sa gilid, kabilang gilid yan. So ayan po, okay na po siya sa kanyang cabin air filter na ikabit na natin. Ngayon yung kanyang ano na lang, kanyang battery, tatanggalin natin yung battery. So ayan po, pag nagtanggal po tayo ng battery, lagi po nating uunahin na tatanggalin tong kanyang negative side, no? Yung kanyang terminal. Tapos sa second one, itong ano naman niya, itong positive side. Bago po natin siya tanggalin. So ayan po, at papalitan na po natin ng bago. So ito yung ating bagong ikakabit.
At ikakabit natin. Unang-una, lilinisan muna natin yung kanyang terminal, no? Yan, oh, marumi yung kanyang terminal. Itong dito sa kanyang pinaka-clamp dito sa ating battery, no? Sa positive side yan, oh, marumi. Marami siyang corrosion, kailangan na muna natin linisan yan bago natin ikabit sa ating battery. Yan, ganoon din yung kanyang negative side. Lubricate natin para malinis yan, no? Para maganda yung contact dito sa ating battery. So ayan po, bali nalinis na po natin yung kanyang terminal, no? Yung sa positive side dito sa kanyang clamp. Ngayon, una po natin kakabit yung positive side bago itong sa negative, no? Ngayon naikabit na natin, hihigpitan natin na maayos yan mga ka-GM. Yung kanyang clamp, no? Yan po yung tamang pagkabit ng baterya. Nauuna yung positive at susunod yung negative side. Malalaman po natin ang negative ay nakalagay po dito sa body ground, no? Yung battery cable niya, body ground nakakabit po dyan. Yan po yung negative. Kaya ito po, ito naman po yung positive, kulay pula. Pero kahit wala siyang plastic na kulay pula, malalaman po natin yan. Dahil yung ground natin ay nakakonect dito sa body, yung cable, no? So ayan po, higpitan lang po natin na maayos.